At Kara David. Sunod namang tatanungin si Ka Leody De Guzman.
Noong taong 2022, sa isa pong social media post, sinabi mo, I quote, "Ayaw ko nang maulit ang masamang karanasan ng pagsuporta ng taong bayan kay Cory, laban kay Marcos, at kay Gloria, laban naman kay Erap." Ang sabi niyo ho pa, I quote one more time, "Walang napala ang taong bayan. Nagpatuloy lamang ang kahirapan at kaapihan ng mamamayan. Umuna ng ilan na misogynistic." Ito hong inyong naging pahayag. Sa payak na kaparaanan, para humaintindihan ng lubos ng ating mga taga-subaybay, abe, laban daw po sa kababaihan yung inyong naging pahayag, Ka Leody. Ang tanong, bagamat humingi po kayo ng paumanhin sa inyong post, naninindigan pa rin ba kayong walang napala ang bansa matapos palitan ni Cory si Marcos at ni Gloria po si Erap?
Naninindigan pa rin ako dahil ang sitwasyon ng mga manggagawa at ng ating mga mamamayan sa kasalukuyan ang patunay na walang napala ang mga mamamayan sa panahon nung nagpalit-palit ng gobyerno, lalo na sa panahon ni Cory Aquino. Sa panahon ni Cory, diyan naganap ang kontraktualisasyon. Dati ang patakaran ay regularization, pero sa panahon ni Cory, naging kontraktual ang maraming mga manggagawa dahil siya ang nagpatupad. Si Herrera Law, yung Herrera Law. Diyan din nangyari ang provincial rate, kung bakit nangyari na ang ating sahod ng mga manggagawa sa probinsya ay mas maliit kaysa sa Metro Manila. Dati pantay ang sahod ng mga manggagawa sa probinsya at saka sa Metro Manila. Ngayon, mas mababa na. Kaya sa ganitong pagkalagayan, walang napala yung mga mamamayan. Pahirap pa rin ang pahirap, yung VAT sa kanya nagmula, yung privatization ng sektor ng serbisyo sa kanya nagsimula. Ito'y masama dahil ang nangyari, dapat serbisyo, naging negosyo dahil ipinaubaya sa mga malalaking kapitalista ang sektor ng serbisyo.
So, Ka Leody, ano ho ang tingin nyo dun po sa mga nangyari na people power protests sa EDSA? Nagkaroon po ng dalawa nun eh. Mali ho ba o tama yung mga nangyaring yon?
Tama yan, people power. Malaki ang pakinabang ng mga manggagawa dyan dahil napatunayan ng mga manggagawa na pagka nagkaisa ang sambayanan, kahit ang pinaka-diktador na presidente sa ating bansa ay kayang patalsikin. At ang problem lang, no, yung mga pangako ng EDSA, ng mga namuno sa EDSA na totoong demokrasya ay hindi naganap. Hindi nangyari, hindi tumagos sa mga pabrika, sa mga komunidad.
Maraming salamat, Ka Leody De Guzman at kay Emil.